Yeah, yeah.
J M Fyang, sunod-sunod ang mga ganap ngayong April. April four, ang A B S C B N Ball, Red Carpet Special. April five, The Unforgettable General Assembly, ng P B B Gen eleven, Ex-Housemates. April six, J M and Fyang, Celebrity Night. At Himamaylan, National High School Ground. At ang susunod, ang lock-in taping ng J M Fyang sa kanilang movie at T V series. Samantala, Fyang Smith, Friends, and Families, Dinner Together. At sobra may napansin ang mga netizens. Dahil di pinapabayaan ng Family Smith ang kanilang driver. Kaharap din nila itong kumakain. Pinuri nga ng mga netizens ang ugali na meron ang Family Smith. Walang mahirap at mayaman sa kanila. Kahit driver ka pa yan, tinuring kanilang kapamilya na. Sa totoo lang, bihira ang ganyan. Lalo't pag nakakaangat sa buhay. Iwan na lang ang driver sa labas habang inaantay ang amo. Ito ay ayon sa mga komento ng netizens. Mabait kasi ang mommy ni Fyang. Kaya si Fyang din, kahit fans niya, para lang barkada nito kung ituring. Ang sarap nilang suportahan at mahalin. Kaya din binebless ang Family Smith dahil sa kabaitan ng mga ito. Sa tanyag ngayon ng kasikatan ni Fyang Smith, napatunayan ng lahat na wala siyang pagbabago at di nang iiwan dahil makikita mo siyang di nga niya iniwan ang mga taong malapit sa kanya. Kapag may free time ito, naglalaan pa din ng time para sa kanyang mga friends. Ibang-iba talaga si Fyang sa lahat.